Mabait po talaga ang Diyos.
Magandang hapon, mga kasambahay. Good afternoon sa'yo, Jonathan.
Good afternoon, Tina, at magandang hapon sa inyo, mga kasambahay.
Jonathan, alam mo ba kung nasan tayo ngayong hapon?
Nandito ngayon tayo kay Daisy Reyes Salon. Ito yung kanyang isang negosyo.
Yes. Kilala mo ba si Daisy?
Of course, sino bang hindi makakilala sa isang beauty queen?
Which is ngayon, konsehal na ng Pateros at marami pa siyang negosyo, mga kasambahay.
Meron siyang sabon, meron siyang iba't ibang klase ng mga hanap buhay na makikita nyo ngayon. Halina mga kasambahay at kilalanin natin ang ating bidang Pinoy. Tara na, Tina, puntahan natin.
Let's go!
Tara. Let's go.
Hello, Tina! Good afternoon!
Hi, how are you?
Hi, Jonathan!
Hi. Mm.
Welcome to Daisy Reyes
Yes. Yes, mga
<laughs>
Salon!
kasambahay, kasama po natin si Ma'am Daisy Reyes ng kanyang salon. Ma'am, kwento niyo naman po ang mga services ng inyong salon.
Yes. Well, lahat ng pampaganda nandito, Miss Tina and Jonathan. At Mami, if you want, pwede niyong itry. Siyempre, don't worry. Charge to me.
Ah!
<laughs> Well, ayun, ang pinaka-favorite ko dito, yung foot spa. Tsaka yung mga nagmamanicure, pedicure dito, syempre.
<laughs> Nakita ko meron pa kayong mga other business like yung papaya soap. Ano naman?
This one.
Saan yung dinidistribute yan?
Well, syempre, kasama yun sa business natin. Sabi ko nga, lahat ng pampaganda nandito.
Mm. Mm.
Then I came up with my own product, beauty product.
Yeah.
Kasi lagi sila nagtatanong, "Daisy, parang di ka tumatanda."
Oo nga.
Ano, sabi ko, "Well, that's Daisy Papaya Soap."
Oo nga po.
<laughs> Hindi.
<laughs> Yeah.
Praise God. Actually, it was a blessing to me.
Meron ako nakita na mga shoes naman. Ano naman po yun? Isang business nyo?
Ano naman yan? Bali kasi yung, yeah,
Personalized or...
Yeah.
personalized. Ako mismo yung nagtahi nun and
Wow.
Ah.
nag-design nun. Kasi I'm from Pateros eh.
Mm.
So, ayun, yun yung aming produkto talaga. We call it Alfombra.
Mm.
So, ginawa ko lang, ano, medyo dinevelop ko lang siya.
Yes, mga kasambahay, nasaksihan po natin kung gaano ka-successful si Ma'am Daisy. Diba, Jonathan?
At mamaya titestingin mo yung ano ikaw ang magti-testing nung...
<laughs> Sabi ni Ma'am free eh.
Hindi ko alam kung anong Yeah. <laughs>